idol, anong pinagkaiba ng mga kabataan noon sa kabataan ngayon? Kabataan noon, kumakaway ka kapag may dumara ang aeroplano. Inaantay maubos ang tubig sa tabo sa ulo. Dinagawang swimming pool ang tanggana ni nanay Dinagawang braces ang foil ng choknat Malinigo ka sa alilod ng bubong kapag umuulan At kapag gabi naman, akala mo sinusundan ka ng buwan Nagko-concert sa harap ng electric pan Kabataan ngayon, ang problema ay pera at cellphone ang problema lang namin noon kung paano makapaka sa bahay para di matulog ng tanali. Umaki man kami sa palo, aminin natin mas maraming nire-respeto na magulang sa panahon noon kaysa na yun. Mga kabataan ngayon, kisang chap lang, may jowa na. E eh kami noon sa claims lang umaasa. Broken-hearted papad friends ang resulta. Mga kabataan noon, ang dami ng alam na trabaho. Kesa sa kabataan ngayon, tamad na. Puro pang gadgets. Di pa mautusan. Minsan nagiging ibon, minsan nagiging panike. Wait lang, wait lang, wait lang. Batako, batako, patako. Idol, hindi kawawa ang batang inuutusan sa gawaing bahay. Ang tawawa ay yung batang lumalaki na walang alam sa buhay. Yung nakaranas lang ang pupuso nito. Real talk kaya.